Alam mo kung ako ang durugista, kung may ganon ako, at bakit sa ut-utak ko, bakit hindi? Total, kasama ko naman sa presidente sa hit-hitan. So, yung bas, baski yung mga pulis, pati military, medyo, ano sila, Be- because of the incongruity. Hindi magkasya eh. Meron isang presidente na talagang bangag. Hindi naman buang, pero yung bisyo ng droga, long term yan. Maging ulol si Marcos, kung maybe constant use of uh, heroin, uh, aabot pa siguro siya ng eighty. Pero pagdating sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw.